Yan, patuloy po tayo sa pag uh, paglilinis ng garden. Oo. Ano kuya, anto yung susunod ilalagay natin yan pagkalinis?
Ha?
Ipot uli, iputan.
Ipot.
Hindi ka maglusaw na maigi.
Hindi. May karkula ko bago yung paglalagay.
Ay, oo.
Napapakapalaan kaya nalulusaw.
Tuloy na ang kondisyon na yan, ano?
Oo. Aantay na lang ang pagputi.
<laughs> Ay, ilang gamas pa pala yan, maalala ko.
Wala na. Wala na, hindi na ito gagamasan. Hindi naman damihin na rin mga are. Ano eh.
Ano ka, diretso na ito.
Diretso na yan, hindi na gagamasan mo. Diretso na yan. Lagay-lagay lang ang pataba.
Di ilang gamas lang pala yan, isa.
Hmm. May ganyan. May ganyan Duterte, isa lang. Pag yung mga ganitong Duterte, isang gamas lang.
Oo, oh, yan, ang bilis pala niyan, ano.
Hmm.
Sanay na sanay sa dukdukan na yun.
Hmm.
Yan pala sasadyain ko maliit na panabas.
three fifty, isang gana rin. Nagpagawa kahapon yung tiyo na rin.
Ay, binigyan akong wala po.
Binigyan kang halabas. Abay, ayos ano. Ha? Pare ka doon lalong sumipag. Kananin mo kaya utoy. <laughs> Kinakaliwitin ni Samay.
Iwan sa ano.
Ano utoy? Wala sa linya. Una pala, may tanim ni Sam yan, kita ko. Ano Sam? Tanim mo yun ano? Ako ano?
Ang kakay siguro ah. Tatawa ko siguro dyan.
Si Kuro.
Oh, may pabili niyang Duterte.
Si Kuro.
Oo, ah, mga seventy kilos.
Ilang kilo? Aba, ginawa ano.
Sabi ko, bunot na. Ay, tatanim ko lahat yun hanggang December. Sabi ni Kuya.
Ah, ganun din. Paniwa.
Sabi, sabi lang yun, ang bugin, babawas yun. Kahapon ay nagbinta ng orig, twenty kilos.
Magkano ang kuha?
Dos yata.
O, di araw siya ng four thousand. Ah.
four thousand.
Yan, ang bilis din talaga ng sibuyas. Ay, ano.
Hmm.
Pagtagmahal, pagtagmura, saan niyo pinagtatatapon?
Abo, hindi namin tinatabon.
<laughs>
Tama, makikita mo mga garden doon, dalawa. Sa may amin.
Ay, pero may nagtatapon din nga pagtagmura.
Oo, pag tagmuray. Pag naman tagmura na tinatamad na yung mga magagarden, napahinga sila. Ako, tuloy-tuloy.
Pero nakakatama din.
Hmm. Mga ayaw talaga mo.
Ay, ano, kisig na, ayan, oh. Hindi po ba masyadong tabsak ito, Kuya Antoy?
Pero, hindi ah. Ayos lang yan.
Uma, mataas pa nga ang garden dito.
Taas pa yan.
Yan, ang daming turo ng aking origano.
Dami. Sayang, bago pa man din yan. Ano, pagkakatuwad.
Pabuto.
Ano yan, tatanim natin ulit.
Na-spray ito ng machete ay kaya ito yung ano.
Ah.
Na-spray ito ng machete ah.
Ito na, spray din.
Oo, lahat.
Yun. Hmm. Kala ko nakalimutan mo lang spray eh.
Di ba da? Oh, hindi. Ah, walang kaya. Di,
Ako lagi din nagmamachete ah, bago akala parang hindi damuhin baga.
pagkaakat.
Hmm.
Papahirapan natin sarili natin. Hindi gastos din yun. Pagka-spray.
Kaya nga, lalo babalam.
Sa palay ganun din.
Ako lagi din nagmamachete ah.
Ay po. Ha? <laughs> Ano to?
Inom daw.
Mahaba-haba din naman. Ari, plat na ari ay.
Ano ba yan?
Sa estimate mo po, makakailang kilo ito? Yung ganito kahabang ano, pag makarbo ang Duterte.
Kaya na rin ano, seventy.
Aba.
Pag matatama mo, yung mga isang buot kalahati. Aba, Laguna nito ba, isang buot.
Oo.
Ako inaharap siya, isang buwan lang, isang buwan lang ay.
Ay, dito pala sa pitsa twenty-one yung harbisin na.
Oo.
Ay, di, ilang araw na.
Basta kada linggo lalagyan mo ng pataba para mabilis, mabilis.
Ay, tama-tama. Ako pala magpe-prepare na uli. Lipat uli. City. Aba, di ilang araw na lang. Ano kaya, garbo na ito sa dalawang linggo. Parang liliit pa, oh.
Dalawang linggo hanggang tatlong linggo, garbo na ito.
Parang tabsak ata rin tapat na ari.
Alin?
Ari, oh. Ba't parang malambot? O hindi? O ganyan na nga maganda sa ano, yung parang medyo... O maganda yung medyo buhagag ba?
Ganda nga yan, yung kondisyon ng lupa na yan, yung kanyang ano, hindi, hindi matutunaw yung ganyan.
Sa bagay. Ay, kung dadamuhan, ari mga ari. Ah. Pagkalalayo na naman pala ng ano ng ugat ay, yun, no?
Ito palang ugat ng kuya. Pagdan mo.
Ha? Ay, ilang gahok ang kailangan?
Isa lang yan.
Ay, sa Tagalog, ilang gahok?
Dalawa. Pwedeng isa rin.
Tuwing ay kailangan ano ang gahok?
Linggo. Linggo-linggo.
Oo. Ay, diyan ay dalawang linggo yung gahok, ano?
Hmm. Hindi laging linggo, adyasan. Eh, ang halimbawa ay nagawa ko ngayong linggo, sa kabila naman, paglalagay naman ng ipot. Basta pag na ilalagay ay ipot, gagahukin.
Kapag abono?
Abono kahit hindi nagagahok.
Angin.
Ito ay babaakin. Hindi aring ganito. Patay ang singkang natin. Laging ang singkang lang ay mga buhay at gitna.
Ano nga kaya?
Baakin ito. Dito magsisimula ng paa. Kaya muna ito, may tanim pa ito. Eh. Pero pag aalisin, pero maganda ito, mapapakinabangan pa ito.
Ay, ano, arbe po.
Ari pati ko, uh, Kuya Jason, ay gana rin ang pungpong. Oh. Yung ganun.
Oo.
Panibagong tubo. Lalagyan ng, yung gayong islit na lalagyan ng ipot. Dami-dami mong ipot ay.
Ibig ko sabihin, ito yung bakante pa nga ay. Pinag-iisip ako pa kung ano itatanim din eh.
Eh, pero kung ako sa iyo, kikinsyahin ko na rin. Papabaak.
Kinchay, singkang.
Oo.
Ay, singkang na doon na.
Ah, kinchay, pwede dito ang kinchay.
Iba't iba, iba, iba't iba ating tatanim. May kinchay, may singkang.
Tingnan mo daw ang lupa nito kung pwede pang kinchay.
Pwede yan. Yan naman ibabaakan, makikita pa yung ligat nun.
Oo, ma makikita.
Igagayon pa yun. Ah, ano pa yung ligat niyan.
Pwede na dito ang kinchay.
Ari nga sana ay pagka-spray ko doon, i-spray ko na sa damo ito.
Oo, ito yung tanim may sili, nalipol na lang.
Hmm, wala na.
Ba't nga kaya, pag tunaw, ay tunaw talaga.
Hmm.
Ari, pupunta natin, ari, pagkikinchay yan. Saan ka ang tapon ng tubig na rin?
Alin?
Na rin. Bal, kasya pa ba din ang kalahating kilong kinchay?
Ayun.
Ari po.
Kasi yan. Mga sobra pa yung kalahati, di lang yan.
Ay saan ilalagay ang, ha?
Ayun, pwede nga pala yan. Ayos yung kinchay.
Oo nga, kaya ito inihanda ko ate mo, nakaplano ang aking. Saan ang tapon ng ano nito? Ito gano'n pa kataas ang gagawin? Pwede ba ito'y palahin na lang at itaas lang ng kaunti?
Pwede ah. Ari pa, pag ari, pag ari hindi natatanggalin.
Tapos,
Aring mga ari, mapatamaan ng patik, lalaliman na lang.
tapos, lahat ay butas yan, lahat ay bubutasan.
Bubutasin na rin hanggang din eh, para yung butas ng, ganun lang naman butas yung lulusot lang ang tubig. I-stop ang tubig ay pag ano.
Ay pag bari ginilitan din eh.
Pwede rin di yan, dito na lang patapon. Oh.
Oo, pwede.
Huwag nang butasan.
Parang ganyan ang mangyayari.
Oo, yun, ganyan. Bubutasan din sa gilid.
Mm. Di ba tari sabi sa iyong kinchay? Pag magdadagdag ako ay aray. Tamo.
Hmm.
Tamsak pa kaya ari?
Ay, matagal, matagal pa yan.
Matagal pa kaya ari?
Oo, mababubangan pa ang mga gilid din eh.
Ay matigas naman yung kabakay.
Hmm.
Palagay mo.
Ay, ari, o din sa unahan.
Lambutin pa diyan.
Lambutin pa.
Ay ari kaya, dali ka, ari hindi mo pa nakikita. Ito kaya, ito may tamsak pa rin o maligat na ito?
Ayun na. May tanim ba yun ng...
Oo, yun, yun, tara ka.
May tanim ba yun? Wala.
Ay wala ari ang kabilang bungad.
Yun, yun ang ating kikinchay. Yun, pwede rin na. Matigas na yun ay kaysa diyan. Matagal pa tayo dyan bago ano.
Ito ba ito matagal pang obrahin?
Tagal pa yan.
Ay, ito naman hindi tubigan na yung, ay pero parang lambot nga ano.
Ay, magtatagulan pa. Di lalambot pa ng lalambot.
Ay ari, plat na rin kabila. Ari ba malawak na rin ang kinchay na mapapasabog ho din eh.
Saan?
Naalala ko ay tubig eh, kaya ako hindi nalayo dun sa irrigation na eh. Ari, yeah, matigas na, pinagmaisan. Ito, pwede din dito ang kinchay.
Pwede rin yun. Ari ah, pwede rin nga ari ah.
Matigas na ito, ito'y pwede na ito.
Pwede na ito. Ari, kinchay, pwede din dito. Oh.
Bubuhayin na ang mga plat.
Bubuhay na.
Lusot.
Tatabsan muna, papatabsan, papagamasan.
Tapos ay bubuhayin lang ang plat.
Hmm, bubuhay na.
Ilang kilong kinchay ang lulusot dito?
Tsaka yun ba?
Oo, ay meron ako nakahanda doon pananim ay ito.
Oo, kalahati pwede yun. Baka isang kilo lang.
Ari, lusot dito isang kilo.
Hmm. Yung sinasabi ko sa iyo, pang December, naputing kin.
Kaya nga ako naghahanap ng tanim, kaya pinabibisita ko sa iyo at
Ari pwede. Matigas na ito ay. Pag nabutas yung mga mangbangan na yun, ay titigas yan. Mawala yung ano niya.
isang kilo lusot na dito.
Hmm.
Ito, ang bala ko isusunod, kinchay.
Ay, bibili ulit ng kinchay, samahan mo na ng kunay. Isang kilong spinach, mag-i-spinach din tayo.
Ay hala, dali. Sa Lucban, may kita na ako nung minsan sa spinach ay.
Para iba't iba. Hmm.
Pwede na ito, ano, matigas na ito, ano.
Hmm.
Ito pwedeng pagkalinis ay sabay tanim na agad, ano. Ilang plat? one, two, three, four, five, six, pitong plat, pwede na ho ito.
Hmm, pwede na isang kilo dyan.
Ay hala. Ang inaalala ko baka ba ako maglaot sa tubig pag biglang uminit. Aba, sa lawak na ng aking diligin, eh baka umayin.
Nilalagay naman tubig ah. Magagawa tayo ng balon.
Oh, ito.
Ito talaga, pag, ang pagkikinchay talaga dati may tao.
Ito, pwede ito.
Pag nagdag-init, talagang diligin, diligin. Pero tututukan ko naman ito.
Ay hala. Ari, malawak-lawak na rin na rin isa pala yun na hindi pa ari, yung dulong tabsak na yun.
Hindi pa yun. Saka na natin yung dadalhin.
Ay.
Mga buwan ng mga ano. Pag naman ay uh, giinit na. Ito pala, may mais pala rin.
Pwede.
Oh.
Ay, ayoko dito. Ito ba pwede rin itong kantsayin?
Pwede rin yan.
Ay, ang init nga ay pag uminit dito.
May kukuha tayo ng ano. Gagawa tayo ng balon din eh. Oh.
Pwede dyan ay lahat ay buhay na ano, patubig.
Paglalagyan natin ng ano, palabasan ng tubig na bibising ko na rin kalaki, palabasan, oh. Gagawa ng balon.
Mm. Ari pala pwede rin sa kanchay.
Hmm.
Kahit ito ngayon ay pwede na i-prepare ito, ano.
Hmm.
Ay, hindi ba wala problema rin kanlungan din eh.
Wala, ah, sinasaging, kanlungan yan ah.
Pag kumanlong po ba ang kanchay, anong nangyayari?
Kaya't, hindi naman, hanggang doon lang naman ang ano, ano, hanggang doon sa isang oras na yun, ang kanlungan.
Ah, ay wag na. Ari na, ari na isusunod ko.
Hmm.
Mm, tara. Papalinis ko yung pagsunod. Plano ano, bay, maganda alam mo rin at nang alam na ba itatanim.
Hmm.
Plat ang mapapalagay dito sa dalawang lata. Lumod ba nitong luang na ito? O bababa pa doon sa kabila?
Oo, baba ito. Umalaki din ito. Baka dito lang yung dalawang latang isa-isa.
Ay pala ay. Ang ganda ng ano nito, ano? Lupa, ano?
Pare pare kayo, kuya, kahit di na sprayin, luto na pala. Gaga, ano lang, itatabsan.
Ay, di wag na, ay hala. Ito ba'y dudurugin pa ang lupa?
Ha?
Pag-akat. Durugin na lang ata. Bunutin mo dyan, ang ganda pagkabunot.
Papatikin din ito.
Patik lang.
Hmm, papatikin.
Tapos isasampa ang lupa.
Papantay. Hmm.
O bayaan ng ganito kung tataas ang ano nito.
Ganyan ah, para hindi lusaw.
Ay hala.
Taas na yan ang ating plat.
Ito na nga ang kursinadang kursinada mo, ayan oh.
Malaki. Hmm.
Ay ba't dito ang lupa ay pula oh?
Wala nga.
Ano kaya sa palagay mo? Pero diretso yan ano.
Ito na, ayos yan. Hindi naman lusawin yung ganyan lupa ay.
Ah, hindi. Hindi.
Taas pati ang bangbang.
Oh. Arya, may main na bangbang dito kuya.
Mina, o tiyan mo. Ibig sabihin niya, ganyan kababa pa ang tubig, ano, kapantay nun na eh.
Hmm. Are, aakyat na rin, oh. Papalahin.
Ay, kahit ganito nakalalapat ito, ari na ito.
Tanim ka na rin. Oo, ganyan na yan. Oo. Tapos na tanim.
Ay, hala.
Habang oras ay.
Schedule mo na. Ano po?
Ang habang oras.
Schedule mo na ito.
Hmm. Lunes na ito, Lunes.
Dito po namin nililipat yung singkang sa Lunes.
Hmm.
Ilang kayo sa Lunes?
Ako, wala na si mama. Dami nang gawain. Sabi mo doon, nagkapagamas din.
Ito ba? Ay, ito muna. Ah, oo.
Ito muna, oo. Ito muna lilinisin. Hunay na pati. Dito na pati kami tutulog sa dampa mo dahil malalakihan ka sa pamasahe. Pwede ba?
Ano nga kaya?
Doon kami tutulog.
Ilan ba kayong araw kung baga dito?
Tagal yung gayon-gayon.
Ano nga kaya?
Mm, dati makakagawa ng balon. Ari sa, ari may, may kunaya ng tubig doon.
Ayan, ang sentrong tubig.
Tayo magagawa ng balon dito isa at saka doon sa dulo.
Ari.
Bali dalawang balon para pagdating mo sa dulo, kabaak naman ay dito.
Pero may nagkakaig rin nga pag malakas ang tubig yung siboy na gano'n, saboy.
Oo.
Nababalamang ka sa gano'n. Una sisira ang halaman pagka nag, uh, na, lagi nabadbad ng tubig arindaan.
Pero mas matagal rin, wari ko, ganun ka lang gayon, mga lay pati yun, eh, kung balagid na lang ano.
Ay, oo. Pala, pala ang gamit namin noong una.
Ah.
Are, ang sentrong tubig nito. Hindi mo pa po ba ito nakita nung pinapatubigan ko ito lagi?
Hindi ko nakita.
Ito, tubig yan. Yan, kayang punuin ng tubig lahat yan. Kaya nakakatuwa. Hay, yan ang tubig at mo, daanan mo yan. Diretso dito. Yan, ito, ito'y kayang papasukin dito lahat ng irrigation.
Hmm.
Oh. Iya, doon lang bubuksan lang yung kabila.